Ko nga dili mo ganahan namo pero mangita mo manirado mig opisina. Wa na mi katungod mamahuway. Walay katungod ang mga tao namo nga mamahuway after serving, even kamong mga bastos kaayo. Didto di mo sa mga nangdaog mo pila. Mao na kay kusog kay mo manginsulto namo, unya og manirado mig opisina mangita mo. Mura ra nag di mo ganahan nako pero mangita mo og manginahanglan mo tabang. Didto mo pila sa mga di ganahan namo. Didto mo pila sa mga suko kay sa ayuda, didto mo pila pangayog tabang kaw. Mao lagi na nagkasalimuang na mo no. Kay kusog kay mo manginsulto, unya number one mo pila. Sige, para dili mo magkasalimuang og samot kay dili man mi pareha ninyong bastos nga di mo tabang. Ang Tingog centers nga mga sirado kay ang mga tao namahuway. Pero di man na namo pondo. Pondo man nas DSWD nga wa na mo angkona, didto mo pila bes. Unaha og process ang inyong PhilHealth, then adto pod mo sa DOH. And reminder, even kami, worth it pod mamahuway og di mo namo unahong mga bastos. Ingat!
Actually, di naman namin pinipili kung sino tinutulungan namin. Pero may right din naman kaming mag-rest because all throughout the election season, wala talagang rest, lalo na talaga sa mga staff ng mga centers. And mind you, yung staff ng centers, hindi sila government paid. They are paid for by the partners who do not belong to government, especially yung sa Tacurong and sa Davao City. So siguro naman may right din silang mag-rest. Itong comment na to, hindi naman sa pag-aano, pero honestly, we don't really choose who we serve. Kahit pa bashers, kahit pa pinakabastos, basta kompleto ng requirements, tinutulungan namin. Pero sa panahon ngayon, siguro naman, pwede din kaming mag-close, lalo na pwede din namang mag-rest because hindi naman mga robot yung mga staff ng mga centers na yan. At naglabas na din ng post yung Tingog Mindanao headquarters sa Davao City that they have to reopen once they have done resting. At inuulit ko, bakit hindi sila maghanap doon sa mga nanalo at doon sila humingi ng tulong? Akala ko ba hindi kailangan ng tulong namin, so kami yung hahanapin? Ang point lang kasi dyan is that maghintay ka kasi namamahinga nga. And yes, may right talagang mamahinga. Hindi ko lang gets, nanalo nga kayo pero kayo yung maingay. Nakadaog pero alingasa. Hindi ko talaga gets. Nanalo kayo pero hindi kayo masaya. Kasi ang totoong masaya, yung mga natalo. Kasi nakikita ko, they are with their families, they're resting, they're at peace, and even if, yes, they lost, but they lost graciously. So mas better talaga yan na nanalo kayo pero kayo yung sour grapes. Nanalo kayo pero kayo yung negatron. Hindi ata nagmamatch. And again, this does not apply to us. Because hindi kasi kami mga bastos. Although yes, nire-remind namin yung mga bastos na yes, kahit bastos sila, tinutulungan sila kasi entitlement naman yon. Kasi naman, pera naman ng bayan yon. Kahit pinagpupumilit nila na hindi, na pera daw namin, na inaangkin daw namin.
Yung mga utak na ganyan, di ba? Ang importante, hindi kami sila. Ang importante, kahit man bastos sila, tinutulungan pa din sila. At kahit sinasabing hindi kailangan, pero hinahanap kami. Hinahanap kami at demanding pa na unahin tulungan. At yun lang. Hmm? Okay? So whether you like it or not, we will reopen. We just won't reopen for bastos people like you that can't wait for us to rest because we are resting, especially those that worked so hard during the election season. I hope that's clear. Ingat!
Okay, so we're back in Ampayon and we have homemakers for lunch. So this is the paksiw. This is the empanada. And then I got okoy.
Dili ta dapit.
And then this is vegetable lumpia.
Ah, sige lang.
Ilang lami kaayo nga suka.
Kaon lang.
And then Escabeche nga pompano.
Mango.
Mao na atong mukbang for today. Sa gidi sa mga restaurants. And syempre, atong rice, bahaw. <laughs> Bahaw. <laughs> Syempre, akong kanon sa okoy, ang kilid ra kay mora may kagumkom. Lami ra labi ang imong
Dong di ka mo
Wa kay Cox diha.
Naa may
Na kay Cox. Ang okoy.
Atong
Unya na ako mag-unbox ang hatag ni Mama sa ako. Ano to sa ako?
My mother is turning 60 on paper. Yes, she has about three birth certificates. So I'm not really sure when she's turning 60, but she's celebrating it this June. And so she got us matching shoes. So she got us matching shoes. This is her jewelry that I'm wearing to the wedding that I'm going to in Manila this weekend. So <clears throat> she got us new pair of Louboutins. So we're all matching. I have to wear a mullet skirt so that I can enjoy these pair of shoes. I already saw this, so I'm going to show you. So yes, they are Louboutins. And this is what they look like. Oh, ka-pretty! Ka-pretty, pretty, pretty. So I think they are now in an everlasting red sole. So, yes. Dili gyud ta atong sexy kaayo kay sakit still. <laughs>